Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at syempre andito pa rin po tayo sa aming bakuran. Ayan, medyo umahangin pero mainit pa rin po mga kalaki. Kaya wag po kayong labas ng labas. 4 digit lucky numbers ngayon pong May 7 mga kalaki. Ito na po sa China. 0172. 0172. Singapore. 9122. Hong Kong. 8863. Dubai. 3071. Malaysia. 5295. Taiwan 3063 Thailand 8187 Philippines 2174 India 6928 New Zealand 4251 Australia 3477 Mexico 6144 Canada 9105 Greece 3278 Israel <coughs> 0163 Las Vegas 2, 4, 5, 5, Alaska, 9, 3, 8, 7, Saudi, 1, 0, 5, 5, Japan, 6, 2, 0, 8, Italy, 7, 1, 6, 6, Germany, 6, 2, 5, 9, Korea, 3, 0, 2, 8, at China ay Texas, 2230. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang 4-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble. At good luck mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Claim it.